Isang pangyayari ang talaga namang kalunos-lunos na nangyari sa lugar ng isa sa pinakamaganda na syudad sa buong mundo. Ano nga ba ang nangyari sa lugar ng Dubai? Atin itong pag-usapan, mga kaibigan. Ang mga langit sa metropolis ng Dubai ay umitim na nagbigay ng senyales ng isang unos na nagdala ng bagyo na magulo sa disyertong metropolis na pinakabatayan habang ang delikado sa klima ng C O P twenty-eight ay dumating mula sa iba't ibang panig ng mundo. Nagising ang Dubai noong ika seventeen ng Nobyembre sa kulog at matinding pag-ulan na nagbigay ng baha sa lungsod. Ang mga baha ay naglakbay sa mga kalsada, pinalibutan ng mga motorista sa kanilang mga sasakyan at nagpadala ng malaking alon ng tubig sa mga gusali. Ang walang tigil na pag-ulan ay sumira sa infrastruktura na hindi itinayo para sa ganong klaseng pag-ulan. Sa wakas, habang humina ang ulan, lumitaw ang mga residente ng Dubai sa mga tanawin na nagbigay ng lubos na gulo, mga iniwang sasakyan sa mga highway, mga gusali na puno ng tubig at mga kalsadang hindi na madaanan dahil sa dami ng kagubatan. Ang malupit na bagyo ay nagpapakita ng isang bagay. Dumating ang krisis sa klima sa pintuan ng isa sa pinakamodernong lungsod sa buong mundo. Ang C O P twenty-eight ay nangyayari sa ilalim ng lilim ng kalamidad na ito habang kinakaharap ng mga delegado ang realidad ng isang mas mainit na planeta na hindi na isang malayong banta. Ang pagbabago ng klima ay naging sanhi ng pag-angat ng Dubai laban sa kanyang sarili. Ang panahon para sa aksyon ay maikli, alam ng mga delegado, subalit habang sila'y nagpupulong upang isalaysay ang tugon ng sangkatauhan, ang mga baha sa Dubai ay nagsisilbing malinaw na babala. Ang pag-antala ay may kamahalang taglay. Sa video na ito ay makikita natin ang epekto at dahilan kung bakit malaki ang epekto ng pagbabago ng klima sa Dubai. Ngunit bago tayo magpatuloy, kung bago ka lang sa ating channel mga kaibigan, ay naanyayaan kita na mag-subscribe sa ating channel at lubos itong makakatulong para mas dumami ang mga impormasyon na ating matatalakay at matutulungan din ang ating channel na mas lumago pa at makatulong sa mas maraming mga tao. Ang palabas ay isinasaayos sa C O P twenty-eight, ang ika twenty-eight na summit ng klima ng United Nations na ginanap sa Dubai mula ika thirty ng Nobyembre hanggang ika twelve ng Disyembre twenty twenty-three. Ngunit bago natin talakayin ang pandaigdigang pag-uusap, baliktarin natin ang oras sa isang sandali na nag-iwan sa mga residente ng Dubai ng isang kaguluhan. Sa mapanlinlang na araw na iyon, ang Dubai, na kilala sa kanyang tuyong klima at futuristic na skyline, ay hinarap ang isang hindi inaasahan na pangyayari.
Ang matinding pag-ulan at bagyong may kulog na bumagsak sa lungsod ang nagdulot sa malawakang pagbaha, isang kalamidad na hindi inaasahan na makita at makikita mo lamang sa isang pelikulang blockbuster. Ngunit ito ay hindi ang unang pagtatagpo sa galit ng kalikasan. Ilang buwan lamang ang nakararaan, noong ika six ng Agosto, naranasan na rin ng Dubai at Sharjah ang kahanga-hangang epekto ng isang malakas na bagyo. Matindi ang ulan, kulog at malupit na hangin. Paglipat natin sa ika seventeen ng Nobyembre twenty twenty-three at hinaharap ng Dubai ang isang galit na bagyo na tila baga supernatural, malakas na ulan, kidlat at galit ng kalikasan ang talaga namang sumabog sa lugar ng Dubai. Binago nito ang mga kalsada ng lungsod, ginawang parang mga kanal, para bang galit na mula sa langit na nagpasyang maghiganti sa Dubai dahil na rin sa napuno ang kasalanan ng Dubai. Sa kalagitnaan ng kaguluhan, naglabas ang mga otoridad ng agarang abiso, nagbabala sa mga residente na manatili sa kanilang mga tahanan at iwasan ang mga beach na maaaring tamaan ng flash floods. Kumilos agad ang Dubai Police sa pag-regulate ng trapiko at pag-maintain ng kaayusan sa kabila ng maalon na kalagayan dulot ng bagyo. Sabay-sabay naman ang U A E National Center of Meteorology na naglabas ng yellow at orange alerts dahil lumalakas ang ulan at tumitindi ang masamang kondisyon ng panahon. Ang mga sistema ng transportasyon ay lubos na naapektuhan, nakakaimpreno sa trapiko sa kalsada at operasyon ng eroplano sa buong Emirates. Ipinamahagi ng mga residente ang mga dramatikong larawan ng mga baha sa social media na nagbigay ng pahiwatig sa lakas ng ulan sa iba't ibang bahagi ng Dubai. Ang lungsod ay kinakaharap ang isang inaasahang krisis at ang buong mundo ay sumubaybay habang iniiwasan ng Dubai na mawala ng tibay sa harap ng mga hamon ng panahon. Bilang tugon sa masamang kondisyon ng panahon, inilunsad ng Dubai Municipality ang isang plano ng paghanda kung saan ginamit ang isang sistema ng kanal upang solusyonan ang mga issue at pagbabara ng tubig. Nagbigay payo ang mga kinatawan ng Dubai Airport sa mga pasahero na gamitin ang Dubai Metro, na tignan ang mga update sa trapiko at maglaan ng sapat na oras para makarating sa Dubai International Airport. Ipinahayag ng Roads at Transport Authority sa social media ang suspensyon sa mga bus line sa buong lungsod, kabilang na ang three one five mula Dubai patungo sa Sharjah at E four eleven mula Dubai patungo sa Abu Dhabi. Kung ating mapapansin, ang Dubai ay hindi nasanay sa pag-iba ng klima sa kanilang lugar, kaya naman ang pinakamahirap dito ay hindi naihanda ang buong lungsod sa pagkakaroon ng matinding pagbaha sa kanilang lugar dahil bihira naman ang pag-ulan dito na wala man lang drainage system ang buong Dubai na isa sa mga problema kung magkakaroon ng malakas na ulan na sigurado magiging matindi ang pagbaha. At habang kinakaharap ng Dubai ang mga hamon na ito, hindi na natiling nagmamasid ang U A E. Nakatuon ang buong bansa sa pagsusulong ng mga patakaran ng pagbawas ng emisyon, pagpapabuti ng enerhiya at pagtatrabaho patungo sa mas maayos na hinaharap. Mateo eleven verse twenty to thirty. Lumapit kayo sa akin kayong lahat na nahihirapan at lubhang nabibigatan sa inyong pasanin, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin sapagkat ako'y maamo at may mababang loob. Makakatagpo kayo sa akin ng kapahingahan sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang pasaning ibibigay ko sa inyo. Mga kaibigan, lumapit tayo sa ating Panginoong Diyos dahil siya lamang ang magbibigay sa atin ng kapahingahan sa mundo ng punong-puno ng kaguluhan. Purihin ang ating Panginoong Diyos at salamat kaibigan sa iyong panonood. Tayo manalangin. Ama naming banal, makapangyarihan naming Diyos, kami po'y lubos na nagpapasalamat sa inyo sa pagbibigay sa amin ng kapahingahan sa kabila, Panginoon, ng mga kaguluhang aming pong nararanasan. Tulungan kami, bigyan kami ng katatagan at nawa po'y maharap namin ang mundo ng punong-puno ng kaguluhan. Kasama po namin kayo sapagkat kahit anong kaguluhan, kung kasama namin ang aming Panginoong Jesucristo, panatag ang aming loob at mararanasan namin ang tunay na kapayapaan. Purihin ka, o aming Panginoong Diyos, at patawarin po kami sa lahat ng aming pagkukulang at pagkakasala, pagkat ito ay aming samot hiling sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus. Amen.